Hello guys! Good morning sa inyong lahat. I-introduce nako akon nga ano, kaugalingon no. Ako diay si kuan, si Marivic Salvador, taga Luksuan, Placer, Masbate. Pero ang amon nga barangay sa Luksuan gid. Tapos nakapamana ko taga diri sa Mindanao, diri sa North Cotabato. Karon naa ako diri sa uh, North Cotabato naga-star. Tatlo akong anak, tapos buntis ko subong sa ikaapat ko. Kay puro lalaki man ang akong anak. Mangita kami babae basi babae ron. Uh, so ako nag nag-vlog ko kay para maka tabang pod sa among pamilya nga porte man kalisod. Uh, sa pamotabang pod ko sa mga tawo nga nanginahanglan pod. Ya, tabangan, tabangi pod ko ninyo kay tabangan man ta kamo pag kaluy-an ta sa Ginoo. Kag Bisaya lagi ko. Bisaya ko nako. <laughs> Itsura Bisaya nako. Nya karon Ilonggo nako kay akong bana Ilonggo man, Ilonggo man ang inistoryahan diri. Kay nagahilonggo na lang gid ko eh kay kailangan magbisaya ko akon nga kaistorya puro mga Ilonggo no. <laughs> Uh, pasalamat ko sa inyo nga tanan sa pagsuporta ninyo sa kuha. Kag pasensya na mo sa akon nga video kay um, medyo blurred blurred kay ning cellphone ako arabuton. Kag amo lang to. Bye bye. I love you all.